Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang batas ang Republic Act 11981 o ang Tatak Pinoy Act at RA 11982 o ang Amendments to the Centenarians Act of 2016 na nagbibigay ng mga benepisyo sa mga octogenarian at nonagenarians.
Harmonized version of the Senate Bill number 2028 and House Bill 75. At this juncture, invite Executive Secretary
Ginawa ang signing ceremony ng dalawang panukalang batas sa Ceremonial Hall sa Palasyo ng Malacanang nitong Lunes. Ang Tatak Pinoy o Proudly Filipino Act ay nagsusulong ng inklusibong paglago at pag-unlad ng ekonomiya sa bansa sa pamamagitan ng paghikayat, pagsuporta at pagtataguyod ng produksyon at pag-aalok ng mga lokal na produkto at serbisyo. Ang nasabing batas ay magpapalakas sa competence at talento ng mga Pinoy.
Thank you, Mr. President.
Inihayag pa ng punong ehekutibo na ang Tatak Pinoy ay higit pa sa isang branding exercise.
To our active 80-somethings and lively 90-somethings, the expanded Centenarians Act confers upon you the thanks of a grateful nation that you have made.
Aniya, tungkol ito sa pagbibigay ng mga insentibo sa mga lokal na produkto na talagang may pagmamalaki na gawang Pinoy o trademark ng Pilipinas.
Lucas Bersamin to please introduce our keynote speaker.
Ito'y nagpapakita ng pagkamalikhain at kakayahan ng manggagawang Pilipino.
It is about creating products and services of the highest quality because Tatak Pinoy is also about excellence. And as a seal of great workmanship,
Sa kabilang banda, ang Grant of Benefits to Filipino Octogenarians ay nagpapalawak ng saklaw ng RA 10868 o ang Centenarians Act of 2016, kung saan sakop nito ang lahat ng mga Pilipino naninirahan man sa Pilipinas o sa ibang bansa.
Thank you, Mr. President. And upon signing of the harmonized version of the Senate Bill number 2028 and House Bill 7535, it shall be known as Republic Act.
Sa ilalim ng naturang batas, tatanggap ng cash gift na nagkakahalaga ng 10,000 pesos ang mga senior citizen na nasa 80 anyos. Panibagong 10,000 piso naman ang matatanggap kapag umabot ng 85, 90 hanggang 95 anyos. Mababatid na sa umiiral ng batas, ang mga nasa 100 taong gulang na individual ay nakatatanggap ng 100,000 pesos.
was designed to bring together the brilliance of two bodies, two companies.
Ipinaliwanag din ng Pangulo na ang pagpapalawak ng saklaw ng Centenarians Act ay isang pagpupugay sa katangiang Pilipino at sa kultura ng Pilipinas.
Again, congratulations to everyone.
Ito ay nagpapakita ng higit na kabutihan at kahabagan sa mga senior citizen.
There were already close to 10 million seniors 2 years ago. But as this demographic enlarges, the societal facilities that attend to them should be expanded as well.
Para sa ating mga
Si Senador Bong Revilla ang principal author ng Expanded Centenarians Act, kung saan nagpasalamat siya kay PBBM sa tuluyang pagsasabatas nito. Ito ang kanyang una at prioridad na inihaing panukala sa kasalukuyang Kongreso.
malaking bagay na para sa kanila.
Ipinaliwanag ni Revilla ang hangarin ng bagong batas na ito na mapaaga ang pagbibigay ng benepisyo sa mga lolo at lola. Malaking bagay anya ito para sa kanila, lalo na't may mga pangangailangan din sila at gastos para sa gamot, vitamins, supplement, pagkain at iba pa.
Bali, ang total na pwedeng makinabang po is 194,000. Kasi sa 80 years old, 103,000 plus. Sa 85, 57,000 plus. Sa 90, 24,000 plus. Yung 100, of course, 2,500 plus. Total of 2.2 billion. So it's not that big amount na para ibigay natin na bonus sa ating mga lola at lolo.
At para maging mas epektibo ang pagpapatupad ng naturang batas, itinakda rin sa batas ang pagkakaroon ng Elderly Data Management System na pamamahalaan ng National Commission on Senior Citizens. Nilalayon nitong matiyak na ang mga kwalipikadong mga benepisyaryo ay makakuha talaga ng cash gift na nararapat lang nilang matanggap.
Bale, hindi siya kasama sa 2024 budget eh. Kaya importante magpalista na sila sa OSCA. And then, yun, lalabas niyan yung supposed to be magba-birthday ngayon ng 80, 90, o yung 80, 85, 90, 95, saka yung 100. Importante magpalista sila at utang ngayon ng gobyerno, babayaran sila next year.
Nabatid na unang isinumite ni Revilla ang naturang panukala sa pagsisimula pa lamang ng 18th Congress noong 2019. Ngunit ngayon lamang ito naging isang ganap na batas.